Who is she to me? This woman who has come into my life and changed it all, opening my heart completely. Suddenly I want her near me.
Tuwing maririnig natin ang malambing na boses ni Christian Bautista sa kanyang mga awit, tila dinadala niya tayo sa mundo ng pag-ibig.
That's waiting to be free. Something that I can believe in. Is it love, this aching feeling?
Kaya naman tinagurian siyang Asia's Romantic Balladeer.
There is a longing in her eyes, a belonging that I might find. And
At ang kanyang pagmamahal sa pagkanta, nagsimula pa raw noong seven years old pa lang siya.
I started singing sa church choir, pero hindi ko iniisip na maging artista or singer na professional in the end.
Yes.
Since eldest siya, laging siya yung pinipilit to do the solo parts. And dun lumalabas yung boses niya, dun lumalabas yung first few minutes of stage presence na komportable siya.
Natuloy-tuloy ba yung interes sa musika? Lumabas sa eskwelahan?
Ah, minsan lang kapag ah, meron halimbawang singing telegram, <laughs> alam mo yan. Pag may estudyante or teacher na nag-request sa inyo na kantahan ng mga girlfriend nila o boyfriend nila, yan ang gagawin niya. Okay, sure. Tapos student council, papadala kami dun sa girlfriend niya. Tapos kakantahan namin siya. So it's very cute, very Valentine thing.
Talaga? Parang harana, singing telegram ang ano tawag nun.
Harana, yeah.
Laki sa Imus, Cavite si Christian o Ayan sa kanyang pamilya. Bukod sa pagkanta, dahil sa all boys silang magkakapatid, nahilig daw sa sports itong si Christian.
He was a ping pong player, varsity siya ng table tennis. Very competitive din kami sa isa't isa. Siyempre, boys kami, di ba? I mean, growing up with boys, kailangan lahat kayo magaling, lahat kayo gwapo.
Pagdating naman ng kolehiyo, nag-aral si Christian sa University of the Philippines, Diliman at kumuha ng kursong Landscape Architecture.
Bakit yan ang nahiligan mo?
I like master plans.
Mm-hmm.
So, mas gusto ko yung detailed plan on how to build a community rather than just uh, one house or one building.
Yes, yes. Okay.
So, naging interested ako doon. And plants as well.
Sa ngayon, bagamat ibang direksyon na ang tinahak na karera ni Christian, di naman daw nawawala ang interes niya sa paghahalaman. Patunay riyan ay ang kanyang Plant in a Box project na isa rin sa kanyang latest investments.
It was just a mini project na I tried.
Oo.
Kung may makuha na lang ako email, then I'll work on it again.
Para silipin pa ang personal na buhay ni Christian, binisita rin namin ang kanilang tahanan sa Cavite. Isa rin daw ito sa kanyang mga pinaghirapan.
Ito yung uh, uh, bahay na tinulungan kami ni Ian to uh, construct. Tumulong siya dito in terms of uh, designing itong mga uh, landscaping na yan, kasi nga landscape architect siya. At the same time, he helped in uh, financing uh, the project. So, lika kayo, and then uh, we can uh, uh, look at uh, some portions of the house. Ito yung uh, kanyang dinesign na pathway. Kita mo nga, paliko-liko, no? Para kunyari may artistic uh, creativity. At uh, yun na nga eh, uh, landscape architect siya, siya kaya nagamit niya to to uh, improve uh, the surroundings of the house. Gusto niyo malaman kung saan siya nag-emote-emote ng konti, no? Kung minsan nga humihiga siya rito. So habang, habang humihihip ang simoy ng hangin, eh, nai-inspire din yung kanyang uh, uh, desire na mag-compose ng music. Minsan nga dito siya nag-iisip-isip, minsan may dala siyang notebook na maliit, ano? Kaya sa notepad niya pinapasok yung mga lyrics. Minsan marinig mo niya, pa, pa-humming-humming na lang nung kanyang, ano, nung kanyang iniisip na kanta.
Isa pa sa ipinakita sa amin ni Daddy Ebert ang life-size Batman figure na ito na regalo raw ng yumaong si Kuya Germs.
One day, sa opisina doon sa stages, pinadala ni <laughs> Kuya Germs itong, itong Batman na ito at niniregalo sa kanya. So that's how much uh, Christian loves Kuya Germs, and we found that talaga Kuya Germs loves him also. So this is really very memorable. Uh, at napakagandang feature dito sa bahay. Siya nga ang bantay daw dito eh.
Bukod sa pagbabahagi sa pamilya ng kanyang mga kinita, nakapagpundar din si Christian ng mga negosyo.
So, nandito tayo ngayon sa commercial building ni Christian. Ang tawag namin dito eh B-Complex, <laughs> Bautista Complex. At uh, ito ay isa sa mga investments niya sa kanyang mga unang uh, uh, kinita sa industriya.
Dito rin sa Bautista Complex makikita ang computer shop na pagmamay-ari ni Christian.